Magandang hapon po mga kalaki, alas dos na po ng hapon at syempre tara na, kunin mo na sa akin ang lucky numbers mong 4 digit lucky numbers na talagang pinagkulitan namin ni Lola para daw sa YouTube huy, malay mo naman, ikaw palang manalo ngayon, mapabilang ka sa amin sa October winners, eto na po sa Bansang China 1392 Texas 7821 Israel 3374 Las Vegas 2658 Alaska 9962 Saudi 7128 Japan 2130 Italy 4155 Germany 9398 Korea 7141 Greece 2627 Canada 3328 Mexico 1775 Australia 0592 New Zealand 1558 India 7091 Philippines 2553 Thailand 1009 1009 Taiwan 5352 Malaysia 7728 Dubai 6613 Hong Kong 2598 Singapore 7392 ayan mga kalaki kompleto na po ang 4 digits ngayong hapon takbo na sa sinking outlet i-rumble mo i-rumble mo gigigilak sa sa'yo